Hi everyone! Samahan niyo naman ako ngayon sa aking A Day in My Life dahil nga wala kaming pasok for today.
Love, ano gusto mo sa lalaki?
Gusto ko yung
Wala nga kaming pasok for today mga be, ang kaso nga lang ay may kailangan pa talaga akong kunin sa school namin. May subject na kasi kami ng basic swimming kaya naman kailangan ko nang kumuha ng rash guard. Hindi nga talaga ako marunong lumangoy pero marunong naman ako mag-floating. Hala! Kinakabahan nga si ate girl dahil nga baka mataas yung swimming pool. Pero sagi lang naman ako be, sa gilid-gilid. Chiris! Ayan, binilisan ko nga lang talaga mag-ayos para nga makaalis na rin kami agad. Sama ko nga yung boyfriend ko ngayon dahil nga namimiss niya na raw ako at pinuntahan niya na nga ako. Ala, parang sira naman. Uy! Tapos ayan, bago na nga raw ngayon yung babae na talaga yung nagsusuot ng helmet. Nakarating na nga rin kami agad sa school pero hindi ko na nga na-videoan lahat dahil nga tamad na tamad talaga akong mag-vlog ngayon.
Buo na na naman ng Powerpuff Girls.
Sabi, sabi ba magkakamukha na daw tayo? Saan banda?
Sino yung sabi?
Wait lang.
Ayan ang mami ng lahat.
Yeah.
Yung mami, pinaka-mami namin nandun nakapila.
Be, kain tayo, libre ko.
Ay, hindi nga, hindi rin ako nakakuha ng rash guard dahil nga kailangan daw ng I D kapag kumuha ng registration form. Pag-uwi nga namin para malibang-libang naman kami, ay nilabas nga namin tong kapatid ko.
<laughs> Akyat, lead. <laughs>
Pagod na pagod nga siya umakyat dito kaya naman ang sabi ko ay kargahin na lang dahil nga nakakaawa at pawis na pawis na.
Takbo, dali!
Nung napagod nga kami and bumili na nga kami ng shawarma dahil nga masarap talaga yung shawarma nila dito for only seventy pesos lang. Sa mga hindi pa nga nakakaalam, eh meron pa nga talaga kaming bunso nila mama na ayan, two years old pa lang. Bihira nga lang talaga namin siya ilabas dahil nga kapag nasa labas siya eh sobrang kulit niya talaga. By the way, ganito nga pala yung mga gusto ko sa shawarma, yung iniinit pa yung pinakatinapay pati yung pinakalaman. Bihira na nga lang talaga yung mga ganito kaya naman dito na nga rin ako bumibili lagi. Hindi nga rin talaga ako makain ng gulay pero pag sa shawarma yan, ay sige be, lalantakan ko talaga yan. Hala! Ang dami nga rin nila magbigay ng laman kaya naman perfect talaga. Bandang mga alas singko na nga ng hapon na namalengke na nga kami, parang may pang-ulam kami mamaya. Paglulutuan daw kasi ako ng boyfriend ko ng Bicol Express kaya naman talagang kinilig ako be. Hala!
Love, ano gusto mo sa lalaki?
Gusto ko yung masarap magluto.
Mahilig nga rin kasi magluto tong boyfriend ko kaya naman ayan siya na raw yung magluluto ngayon. Ay pabor naman yun sa akin ba dahil tamad talaga akong magluto.
Paminta kayo doon.
Meron.
Sure ka ah?
Pagkatapos nga namin mamalengke, ayan umuwi na rin kami agad para nga makapagluto na siya. Pinapakitaan niya nga ako ng mga skills niya sa paghihiwa na para bang mas magaling siya sa akin. Hala!
So, <laughs> sobrang O A.
Ganda mag ano.
Huwag maiwaw.
Ay, wala na, wala.
Habang naghihiwa nga yung boyfriend ko, ayan dumating nga si daddy para tignan kung okay ba to para sa anak niya. Chiris!
Ba't nakalagay na ron?
Ano, hinugasan niya.
Ah.
Walang lagayan.
Payapa nga talaga yung buhay ng boyfriend ko ngayon, but dahil nga hindi ko siya magugulat baka matalsikan ako ng mantika.
Boom!
<laughs> Ay, ma. Kitang-kita yung nginig ng camera.
Banda rito nga pinapanood ko lang talaga siyang magluto para i-judge siya. Chiris! Ako nga talaga yung future chef sa amin pero parang mas magaling pa siya sa aking magluto. Nagisa na nga siya ng bawang tapos ayan sinunod niya namang ilagay itong baboy. Nilagay niya na nga rin pala itong mga seasoning tapos ayan si ate girl mangiyak-ngiyak na dahil nga ang sakit sa mata nung sibuyas.
Um, tinanong kita kanina. <laughs> May paminta. Mm-mm. Magic sarap. Mm-mm.
Bakit ikaw nagluluto, inaalila mo na ako.
Siya ngayon nagluluto kaya naman ayan kapag may kulang ay ako talaga yung uutusan. Bumili nga ako ng paminta sa labas tapos pagbalik ko nga sa bahay ay pinabili niya naman ako ng siling green. O di ba ang galing?
Siling green nga po.
Banda rito ngayon umaambon na nga rin pala kaya naman ayan tumatakbo na ako pauwi ng bahay. Malapit na nga rin palang maluto tong Bicol Express, gata at gulay na nga lang yung mga kailangan. Tapos syempre ayan, hindi mawawala ang yakapan kapag nagluluto. Hala! Mas masarap talaga yung Bicol Express kapag may kayakap ka. Chiris! Nung pagkaluto nga, pinatikim niya na rin sa akin agad kung masarap nga raw ba. Syempre masarap yan, luto niya yan eh.
Ano ko?
Ayun lang naman nga yung mga ganap na Eryan for today mga be. Sinama ko nga lang kayo sa isang araw ko dahil nga wala naman kaming pasok.
Yun lang, palike, follow, and share nga pala ng page ko. Thanks for watching!